Naku, mamamatay na to sa winter lang eh.
Mamamatay talaga yan.
Itong kamatis.
At yung itong kamote, fifty fifty yan, lakay pag winter, snow season. Ayan o, laki na ng kamatis oh.
Ganun. Ano nga?
Solid na yung kamatis na yan.
Ano yan eh, dapat may poste to.
Yeah.
Malambot ang, ang ano ng kamatis.
Oo, ayan. Pwede na yan.
Malambot ang ano niya.
Kamatis na yan oh.
Sana all.
Nakatulog ka na maayos? Ito lang, lakay.
Hmm. Talagang antok ako kanina.
Ang dami na naman. Yun. Ito na yung reality. Back to reality ulit kami.
Buti itong kamote, ewan ko lang sa winter kung mabubuhay ito.
Sana mabuhay ang kamote.
Parang ano to yun.
Hindi, basa-basa pa yan. Kadidilig lang yan.
Wala pa kayang ano yan? Wala pa kayang laman?
May laman na yan. Maliit lang, lakay.
Tagal na eh. Yung ano oh.
Yung ano, yung mga matatanda.
Yung
Ito, ayan o.
yung alugbati oh, yung ano na oh.
Nasaan yung mga unang-unang batch dyan, lakay.
Oh, yung mga una, meron na yan.
Ito, ayan o.
Yung uh, makikita mo sa puno niya, yung mataba.
Mataba na siya. Yung maano na. Ito, fifty fifty pa to, lakay. Ito, ito, pwede pa to.
Meron na.
Ito yung mga unang batch, yun, oh, mataba na siya, lakay.
Makikita mo.
Ayan. Di ba?
Malapit na yan.
Alokbati, oh. Pwede na nga, oh.
Oo, pwede na oh.
Ito nga, oh. Alokbati.
Gagapang yan dyan. Kasi gumagapang yan eh.
Yung alokbati natin, oh.
Hmm.
Pwede na nga yan, eh.
Sa munggo. Kahit ito pwede sa munggo. Talbos ng ano.
Hmm.
Okay. Ang bango ng kamatis.
Ito pa, alokbati. <laughs> Nilipat yan ni Rod, eh. Yung kamatis. Tsaka itong mga kamatis, oh. Baka mamatay nga lang yan sa winter, lakay.
Mamatay ito.
Winter season.
Pag malamig na. Hindi pwede sa malamig yung kamatis.
Pati ang kamote, eh. Mamatay yan. Hindi kakayanin ng lamig. Gagala. <clears throat>
Ang magawa eh.
Walang magawa. Tapos nakakaaburido pa.
Tatlong araw.
Stress. three days off.
Kaya mo lang yan. Kaya natin yan lalaki.
Ako fourteen days off. Ah! fourteen days off.
Tsaka yung gumawa ng kalapati dito, nag-effort siya na nag
Oo.
na, na, ng itlog.
Ang laki na ng kamatis, ah. Ayos, ah. All goods. Kamatis, oh. Ayun.
Malapit na yan.
Nakakatuwa lang siya.
Pwede na nga pitasin yan eh. I-ano mo sa paksiw.
Pero maano pa yan? Maku- malutong-lutong pa yan.
Mm.
Eh. Ito luya. Luya, patay yung luya. Oh.
Ay, hindi pwede. Ang luya, ang, ang, ang lupa ng luya, yung talagang lupa o yung maputik siya.
Yung mga putik-putik. Oh. Maputik.
Hindi siya pwede sa mga ganyan. Maputik ang ano ng luya.
Tsaka yung maano, yung tawag ito. Yung mamasa-masa na ano, no, lakay.
Mm.
Ang daming mushroom dyan sa baba, lakay.
Kaya nga yun oh, tinitingnan ko, mushroom na yan eh.
Ano yan? Poison. Poisonous. Yan yung, yan yung pinagtaihan ng aso.
Yung mga... Oo. Oh, yun oh, tinitignan ko, akala ko, akala ko bato.
Ang daming mga mushroom eh, oh. Yung mga puti-puti.
Oo.
Mushroom yan, lakay. Mushroom na poisonous.
Oh, oh, poison niya.
Yan yung minsan nagtatae yung aso dyan.
Hmm, patay yan ng ano.
Um, mga iba't ibang hayop.
<laughs>
Ganun. Ligo ka na. Pagkatapos na Rod, lakay. Sunod na ako.
Mamaya.
For the boys kami ngayon. For the boys.
For the boys, walang for the girls.
Ayan, gagala kami for the boys. Eh, huling for the boys namin yung magkakasama pa kami nung bago kami magbakasyon. Ah. Aba, may squarer doon, oh.
Ha?
May squarer.
Meron dyan, makikita ko rin.
Kulay pula. Maliligo ako lakay. Ayun yung squarer, oh. Kikita nyo. Sinum ko pa siya, oh. Para makita nyo mga ka-all goods. Ayun siya, oh. Gumagalaw-galaw, oh. Ayun, oh. Tumakbo na yung squarer. Lumalabas lang yun pag ganitong maganda ang weather. Tsaka walang masyadong...
Vlog ka dyan na kayo sa ano?
Ah, lakay, magbablog tayo. Walang masyadong naglalakad or walang masyadong dumadaan dito sa highway na ito mga ka-all goods. Lumalabas lang yung squarer na yun.
Zero?
Ewan ko lakay. Baka. Naliligo pa ba? Ay! Hirap ng ganito. Hirap na may pinagdadaanan.
Balak ko kalasin tong electric pan eh.
Bakit? Marumi na?
Nilinisan ko.
Vacuumin mo lang lakay. Yeah.
Ibabakit ko na lang ba?
Oh, vacuumin mo na lang. Hirap naman ganito mga call goods. Eh medyo may hindi kasi nangyayaring maganda ngayon ang agency namin at saka company. Kaya floating ako ng ilang araw habang naghihintay ng work permit. Floating ako siguro ng mga two weeks to three weeks mga call goods. Kaya hindi ko alam. Ito ang mahirap pag habang walang working permit, floating. Lutang mga call goods. Pero dahil syempre sulitin na lang to. Kaya magpa for the boys kami, kaming tatlo nila Rod. Buti na lang kahit papaano may budget-budget pa habang floating. Yeah. Ito ang hindi maintindihan ng mahal natin sa buhay na nasa Pilipinas. Akala nila Maganda ang buhay sa isang bansa. Siyempre, kung ano nga yung rules nila, siyempre sundin na lang. Dahil no work permit, no work. Ganun talaga mga all goods. Yeah. Kaya floating ako habang naghihintay ng bagong working permit. May inoffer naman yung agency ng trabaho. Kaso, <clears throat> ang sabi ng agency na kung gusto mo magtrabaho habang naghihintay ng bagong working permit mo, eh, nasa sa'yo yan. Siyempre, hindi rin naman natin hawak kung ano yung totoong side story nun, di ba? Basta, mga ganun, ang hirap. Kaya, hintayin ko na lang yung bagong working permit ko. Kasi i-absorb na ako ng, ng pinagtatrabahoan ko nitong Radisson. Pero sabi ng agency, habang wala yung working permit mo, ilipat ka muna sa ibang sa ibang company or ibang trabaho. Yun. Ililipat nila ako sa uh, four hours from Warsaw. Uh, Siyempre, pagdating mo naman sa bago mong trabaho, hindi ka naman agad-agad isasalang kasi, di ba nga, di ba common sense lang. Kung wala kang working permit, paglipat mo dun, maghihintay ka pa rin, matetengga ka pa rin ng two weeks to one week, di ba? Eh, ganun din yun, di ba? Parang pinapalabas ng agency na tatanga-tanga tayo mga kababayan natin, di ba? Kaya <clears throat> hirap lang nung ganun. Kaya sabi ko sa agency na maghihintay na lang ako ng working permit. Sure, basta sure na lalabas yung working permit ko, o, di ba? Nung una pumayag na ako na ilipat ako, pero syempre nag-isip-isip tayo na baka gawan ako ng kwento, hindi mo rin masasabi kung ano yung takbo ng isip ng agency. Siyempre, o, i-absorb na ako ng, ng pinagtatrabaho kong Radisson, pero biglang sinabi na kung gusto mo at ayaw mong matengga, lipat ka muna sa ibang company. Uh, nililipat nila ako dun sa Krakow. Krakow, yun, Krakow, yun. Medyo malayo rito, four hours from Warsaw. Siyempre, pinag-isipan ko nung una, pumayag na ako, pero bandang huli, bandang huli sinabi ko na mag- mag-stay na lang ako while waiting sa working permit ko, di ba? Uh, fourteen days to three weeks din ang paghihintay ng working permit. Yan. Siyempre, gusto kong pumayag ako, pero bandang huli, nag-isip-isip din ako. Yan. Buti na lang kahit papaano, yan, may pinangahawakan tayong T R C or uh, Karta Pobytu. Kaya kahit papaano, napao naman sila, nagkaintindihan naman. Siyempre, hindi ko rin naman maiiwanan yung partner ko dito, di ba? Sa akin, walang problema na lumipat ako, pero Mahirap din kasing iwanan yung partner mo, lalo na syempre babae yun, di ba? Kaya mas maganda na mag-stay, magsakripisyo kaysa sumugal ulit, di ba? Pagdating dun naman kasi maghihintay pa rin naman ako ng working permit dun eh. Oh, habang ang agency nag-aasikaso ng working permit dito, syempre hindi mo rin masasabi na pag nandun na ako, gawan ako ng issue, tapos sabihin na hindi ko natatanggapin yung offer nila rito na i-absorb ako, di ba? That's common sense, di ba? Mindset ba? Mindset natin, di ba? Mindset din nila, di ba? Mindset nila, mindset ko rin. No? Syempre, ganun lang yun. Para kahit papaano, maganda na yung nag-iisip ng maraming beses. Oo, marami tayong option, marami tayong kakilala rito sa Europe na mga ibang tropa na nandito pa rin sa Europe. Maraming option. Pero syempre, mahirap sumugal, lalo na kung partner mo na may maiiwan. Diba? That's life. Kailangan mamili. Pero syempre, kung wala tayong partner at wala rito yung partner ko sa isang accommodation namin, syempre, igagrab ko yun. Pero syempre, nag-iisip tayo. Kaya pag-isipan lahat ng bagay-bagay, huwag pa bigla-bigla sa mga decision, mga ka-all goods. Kaya sa lahat ng punta pa lang dito, nag-isipan lahat ng bagay-bagay. Huwag pa bigla-bigla. Sige lang, ligo ka na. Sunod na lang ako. After mo, all goods. Yeah, hopefully after three weeks or after a week, magkaroon na ako ng trabaho. Siyempre, mahirap din naman maging floating. Siyempre, mahirap yung walang trabaho. Although may extra money pa, may extra budget pa, at andyan naman yung mga tropa na susuporta. Siyempre, nakakahiya rin naman. Kaya as long na may budget pa, i-budget talaga. Kaya maghigpit sa pera. Kaya, kaya ang hirap, ang hirap i-budget ng pera, lalo na kung minsan yung pamilya natin mismo hindi tayo maintindihan. Kaya mahirap din yung, yung i-handle mo yung situation na ganito at i-explain mo sa kanila na hindi ka muna makakasuporta sa kanila. Pero syempre kahit papaano, may relative at may mga relative pa rin tayong maiintindihan tayo pagdating sa mga ganitong sitwasyon. Kaya nagpapasalamat ako sa awa ng Diyos. May isa akong relative or auntie, close auntie na naiintindihan ako. Kasi may auntie ako na tumutulong din sa akin at umuunawa sa akin pagdating sa sitwasyon na ganito. Yung auntie ko kasi nandito rin sa sa Europe. Let's say outside Europe siya, pero part pa rin naman siya ng Europe, di ba? Let's say ganun. Kaya salamat auntie dahil kahit papaano naintindihan niya ako sa mga ganitong sitwasyon, di ba? Although may mga babayarin pa naman na tayo, I mean ako, may babayarin ako, pero maintindihan naman na yan. Kaya nagpapasalamat pa rin ako dahil kahit papaano naiibsan natin yung yung lungkot, yung stress at saka yung konting depression. Siyempre normal yan na ang ibang mga kababayan natin maraming iniisip. <clears throat> At yun na nga mga all goods. Sana pag-isipan lahat ng gagawin, lahat ng kilos pag nandito sa abroad. All goods. Huwag basta-basta mag-decision, not huwag pabigla-bigla sa lahat ng kilos mga all goods. See you! Mag oh, magbo-boys banding muna kami mga all goods. See you round!